Hello, mga mommies! Bakuna Eskwela, magpabakuna na dito! Simula itong August po ay meron tayong libreng bakuna para sa Grade 1, Grade 4 at Grade 7. Ito na po ang list ng bakuna na ibibigay sa inyong anak kapag Grade 1 at Grade 7. Ito po ang measles, rubella at tetanus diphtheria. Pwede ito sa babae at lalaki. Grade 4 naman, ang ibibigay ay human papilloma virus or yung anti-cervical cancer. Ito po ay sa babae lamang. Usapan natin ang Bakuna Eskwela. Ito po ay ang school-based immunization program ng Department of Health at ng Department of Education. Para ito ay proteksyon sa inyong mga anak kagaya ng measles, rubella, diphtheria at human papilloma virus. Kaya mga mommies, go na at protektahan ang inyong mga anak. Para ito sa list ng ating Grade 1, Grade 4 at Grade 7. Kung meron kayong katanungan, pwede po kayong pumunta sa school, sa school advisor, at sa barangay health center. Kaya share nyo na po sa inyong mga mommies na may mga students. Angat ang may alam. Bye!